Magandang umaga, mga ka-big time. Nagpalabas ng Memorandum Order Number 037 ang Moro Islamic Liberation Front or MILF Central Committee na nagbabawal sa lahat ng front commanders, base commanders at iba pang line agencies ng Bangsamoro Islamic Armed Forces na lumahok sa anumang decommissioning or normalization activities na unilateral na isinasagawa ng national government at ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity nang walang nakasulat na pahintulot o otorisasyon mula sa chairman ng MILF. Batay sa resolusyon noong Hulyo 19, 2025, pansamantalang isinuspende ng Central Committee ang implementasyon ng huling yugto ng decommissioning. Ang sino mang hindi susunod sa kautusan ay maaring masampahan ng disciplinary action dahil ito ay tinuturing na seryosong paglabag sa command discipline. Ang kautusan ay epektibo kaagad ayon kay Al-Haj Murad Ibrahim, chairman ng MILF Central Committee. Para sa Big News Ngayon Pilipinas, Patrol number 30, Loy Imam.